Hindi na rin ito nilipat ng school ni Alex, pero nasa lima o anim yata ang bantay nito. Hatid sundo ni Manang Ising, lalo na kung pareho silang abala ni Alex. Isa lang ba, baby? Request mo dalawa sa daddy mo. Sakay niya sa request nito. Namilog ang mga mata nito at tinanaw si Alex sa gate, nakausap ang mga tauhan nito. Ni hindi niya napigilan ang anak nung tumakbo ito palabas. Napatayo nga lang siya mula sa sofa nung madapa ito. Taranta siyang lumabas ngunit naunahan siya ni Alex na bumuhat kay Cassie. Nakalabi na ito at nangingilid na ang luha. Agad siyang lumapit. Lumilipat ito sa bisig niya pero ayaw ni Alex na kinakunot ng noo niya. Your mama might be pregnant, baby. Mabibigatan ang kapatid mo. Alex naman? Wala pa nga. Mahinang angil niya na kinangisi nito. Inirapan niya ito at pinunasan ang mga luhang naglandas sa pisngi ni Cassie. Hay, pwede namang hindi tumakbo, baby. Patingin nga. Sinuri pa niya ang tuhod nito. May gasgas at konting dugo lang. Binigyan niya lang ng first aid yon. Pero noong lumipas ang dalawang araw, nagtataka na siya kung bakit may mga pasa na ito sa binti at hita. Nangingitim din. Nabahala siya at pinilit pa si Alex na dalhin sa doktor si Cassie. Isang beses lang naman po nadapa, Dok. Wala rin pong report sa school niya na nadadapa siya o napapaaway. Bigla na lang na may pasa. Humigpit ang hawak ni Alex sa kamay niya. Sobra siyang nag-aalala lalo't malalaki at itim na agad ang mga pasa. I will run some test. Tingin ko, posibleng positibo sa anemia ang bata. Po? Naguguluhang tanong niya. Hindi pa naman kumpirmado. Sa ngayon, bantayan niyo munang maigi kung dadami ang mga pasa. Hindi niya alam kung kakalma siya doon. Naiinis siya dahil kahit anong ingat niya kay Cassie, lagi na lang itong dinadapuan ng sakit. Don't worry too much, baby. I'm here. We'll have her check for time to time. Pagpapakalma sa kanya ni Alex. Nawala rin naman ang takot niya lalo na noong mawala na ang mga pasa at sumigla na si Cassie. Tuwang-tuwa pa ito sa mismong araw ng birthday nito. Buong klase at mga empleyado nila ang imbitado. Pati anak ng mga ito ay pinadalo niya para sa iilang laro. Mama, picture mo ako dun sa cake bago kainin, please. Pamimilit pa nito. Nakangiti siyang tumango at nilabas ang cellphone niya. Pumwesto sa likod ng mesa si Cassie, malapit sa cake. Ramdam naman niya ang presensya ni Alex sa likod niya. Umikot din ang mga braso nito sa bewang niya. Can't wait for my twins. Bulong pa nito, kaya siniko niya. Mama! Bilang ako tatlo tapos click mo na! Sigaw pa ni Cassie na umagaw sa atensyon niya. Mahina lang siyang tumawa at pinokos ang kamera sa anak niya. Ngiting-ngiti ito na labas ang gilagid. Bagay na bagay din dito ang suot nitong kulay kremang tube gown.
One, two, three, say cheese, baby! Pinakita pa niya ang malawak ng ngiti. Cheese! Malaking ngiti ang binigay nito. Ngunit nabura ang ngiti niya at nanginig ang hawak sa cellphone nung makita ang pagtulo ng dugo mula sa ilong ng anak niya. Maging si Alex ay naalerto at agad na umalis sa likod niya para sana lapitan si Cassie. Mm, Mama! Pasinghap pang bigkas si Cassie bago punasan ang ilong. Ngunit muli lamang dumaloy ang masaganang dugo doon. Kumalabog ang puso niya at pakiramdam niya tumalon na yun paalis sa katawan niya nung tuluyang bumagsak ang anak niya. Malakas na napamura si Alex matapos saluhin si Cassie. Ngunit lalo siyang nanlamig at naestatwa nung matanaw sa hindi kalayuan si Raven na nakangisi habang isinusuksok ang armas sa pantalon nito. Angelica's point of view. Anong ginagawa mo dito? Salubong ang kilay na tanong niya kay Raven nung bisitahin siya nito sa kulungan. Alex and Amethyst are already married. Balita nito, ngunit tinaas niya lang ang kilay. And so? Sa tingin mo ba may pakialam pa ako? Di ba nga tinulungan mo pa sila? My gosh, Raven! Akala mo siguro nakakalimutan ko nang pinuntahan mo pa ako para lang tigilan sila. Past is past, Angelica. Hindi ka naman nakakatulong sa plano, kaya kailangan kitang patigilin. Diin din nito. Sinamaan niya ito ng tingin. If you're planning of taking down Alex's businesses, mind you, magkulay pink man ang uwak, hindi mo magagawa yun. Imbis na mainsulto ay ngumisi ito. Wala na ang isang business niya. Babagsak na siya. Mauubos ang yaman niya. Hindi na siya kikilalaning pinakamayaman sa bayan. Konti na lang ibabalik ko ng legacy ng pamilya natin. Kaya lang, kinagat nito ang labi at tila ayaw pang sabihin ang kasunod. Kaya lang ano, naubos mo ang pera mula sa pagkakakuha sa negosyo niya? Back to square one ka? Siya naman ang ngumisi ngayon. Tumalim ang tingin nito at umigting ang panga. Kung tititigan niya ito, ngayon base sa magulo nitong buhok, malalim na eyebags, sigurado siyang lulong ito sa bisyo. Are you taking drugs again, Raven? Prangkang tanong niya. Nanliit ang tingin niya noong umiwas ito ng tingin. Sabi na nga ba. Akala niya noon ay tumino na ito dahil kaibigan nito ni Alex, ngunit hindi. Alam niyang gaya niya, gusto nitong maibalik lahat ng lupain ng nakuha ni Alex mula sa pamilya nila. Ewan ba naman sa ama niya at pinasa lahat kay Alex? You are broke and stinking, Raven. Balikan mo na lang ako kapag may may pagmamalaki ka na. Tutal tinulungan mo siyang mapakulong ako dito. Asik niya rin dito bago tumayo at tumalikod. Halos muntik ko na ngang matapos ang anak nila. Bigla nitong sabi na nagpatigil sa kanya. Marahas niya itong nilingon. What the? Pati bata dinadamay mo? Nahampas niya pa ang mesa gamit ang dalawang kamay niya, ngunit hindi ito natinag. Nag-angat ito ng tingin sa kanya. Almost, Angelica. Tatakutin ko lang naman si Amethyst para bigyan ako ng pera. Ni hindi ko kinalabit ang armas o ni hindi pumutok.
Tingin ko ay pinaparasahan din si Alex, lalo't bigla na lang nahimatay ang anak niya kanina. Anong sabi mo? An- anong nangyari sa bata? Kumalabog ang puso niya sa hindi malamang dahilan. Kumuyom ang kamao niya. Bakit mo tinatanong? Hindi ba dapat na matuwa ka na mawawala ng anak nila? Hamon nito, napaiwas siya ng tingin. Bata lang yon, wala kasalanan. Hindi dapat idamay. Nakalimutan mo na din yata na dahil sa batang yon, kaya ka pinagpalit ni Alex. Nawala ka sa trono mo dahil sa batang yun, Angelica. Hindi lang yung basta-basta. Tagapagmana yun ni Alex. Pagdidiin din nito sa kanya. Napapikit siya nung tumayo ito at higitin siya sa braso. Kung hindi nalaglag yung anak mo, ikaw sana ang naroroon at anak mo sana ang tagapagmana. Napaka naman kasi. Madiing bulong nito. Tumiimbagang siya at ramdam na ramdam niya ang paniniksik ng sakit sa puso niya. Lalong kumuyom ang kamao niya. Maging ang pangingilid ng luha ay hindi niya mapigilan. Nanlilisik ang mga matang nilingon niya ito. Kasalanan mo yun, Raven! Tinulungan mo si Amethyst! Tinulungan ko siya dahil akala ko mabubuhay yung anak mo at maawa sa'yo si Alex. Malay ko bang hindi ka maingat at nawala pa ang alas mo? Hindi niya napigilan at malakas itong sinampal. Bumagsak ang mga luha niya. Hindi niya kayang marinig ang mga sinasabi nito. Kung alam lang nito, ay napakasakit sa kanya lahat ng yun. Limang taon na siyang nangungulila sa anak niya. Mabuti na lang at hindi siya nabuhay. Ayokong maging alas ang anak ko sa kasamaan mo. Pilit niyang pinatatag ang boses kahit pa sobrang nangangatog na ang mga binti niya sa panghihina. Pumikit ito ng mariin at dinama ang namanhid nitong pisngi. You deserve all the pain too, Angelica. Sigurado kasing hindi ka magiging mabuting ina. How dare you? Sumisinghap na asik niya dahil parang punyal ang mga salita nito ang sumugat sa puso niya. Pagmulat ng mga mata ay malamig na ang tingin nito. Tutulungan kita makaalis dito, pero tulungan mo ako mapabagsak si Alex. Hindi to para sa'yo. Para sa pamilya natin to, Angelica. Sa sunod na balik ko, makakaalis ka na sa bulok na kulungang to. Paninigurado pa nito na nakapagpaawang sa mga labi niya. Hindi siya nakapalag noong talikuran siya nito. Mabilis niyang marahas na pinunasan ang mga pisngi niya at lumapit sa pulis para makitawag. Kagat-kagat niya ang labi habang hinihintay na sumagot si Jacob. Jacob! Sigaw niya nung sumagot ito. Bakit, Angelica? May papagawa ka ba? Bantayan mong mabuti ang anak ko at baka matunugan ni Raven. Bigyan mo ako ng update sa anak ko. Malapit na rin ako makalabas. Ngumisi pa siya, sa wakas.
Amethyst point of view. Walang ampat ang luha niya at hindi mabitawan ang kamay ni Cassie nung madala ito sa hospital. Sobrang takot niya na baka natamaan ito pero wala namang nakitang tama ng armas dito. Baby, baby, wake up please. Paulit-ulit niya ring pagkausap dito at halos pumasok sa emergency room. Ngunit pinigilan siya ng nurse. Sa huli, hinila siya ni Alex at mahigpit na niyakap. Humagulhol siya sa dibdib nito habang pilit nitong hinahalikan ang buhok niya para kumalma. Baby, everything will be alright. Cassie is strong. Paulit-ulit din itong bulong sa kanya. Alex, nandun si Raven. May hawak siyang armas. Paano kung balak niya talagang tapusin ang anak ko? Sumbong niya muli dito. Hindi siya matatahimik dahil sa nangyari. Kahit pa hindi natamaan si Cassie, ang hindi niya lang talaga maintindihan, paano hinimatay ang anak niya at may dugo sa ilong nito? Don't think about him. Pinapahanap ko na kay Von at Daniel. He will rot in jail. I swear. Nanggagalaiting pangako nito. Humigpit ang yakap nito sa kanya. Habang tumatagal din sila sa labas ng emergency room, lumalakas din ang kalabog ng puso niya. Hindi niya kakayaning mawala sa kanya ang anak niya. Mas mabuti pang siya na lang kaysa ito ang nasa hospital. Hindi siya binitawan ni Alex kahit pa paulit-ulit ang pagtawag nito kay Von para mahanap si Raven. Mahigpit ang hawak nito sa kamay niya at alam niyang nagpapakatatag lang ito kagaya niya. Sigurado siyang nadudurog din ang puso nito para kay Cassie. Mabilis silang napalapit sa pinto nung bumukas yun at lumabas ang doktor. Mabigat na buntong hininga ang natanggap nila mula dito. For now, your daughter is stable. We still need to run some tests. Kailangan ko pang kumpirmahin ang hinala ko. Kailangan niya ring masalina ng dugo. Bumababa ang red blood cells niya. I hope both of you can donate. Kahit ubusin niyo na po ang dugo ko, ayos lang po. Hindi niya mapigilang sambit. Please proceed to the laboratory to check your blood type and see if it is compatible with the child. Nanghihina siyang napasandal kay Alex noong makaalis ang doktor. Agad siyang sinalo nito sa bewang. You should take a rest. Ako na lang magdodonate ng dugo. Eh hindi, kaya ko rin lahat ng kulay ng dugo. Kunin na nila sa akin, ayos lang. Naiiyak niyang sambit. Hindi matanggap na lahat na yata ng sakit ay sinalo ng anak niya. Kaya lang hindi siya pinayagan ni Alex. Pinapunta pa nito si Manang at kumuha na rin ng kwarto sa hospital para lang mabantayan siya. Ito lang ang nagpunta sa laboratory. Pilit din siya pinapakain ng ginang ngunit hindi niya kaya. Hinihintay niya ring mailipat ang anak niya sa kwarto. Halos mapabalikwas pa siya ng tayo noong ihatid na ito ng nurse. Sobrang putla nito at may swero rin sa kamay. Siya ang nasasaktan para rito. Sigurado siyang masakit ang tusok ng karayom sa kamay nito.
Mama, nanghihinang sambit nito. Napalunok siya sa badyang pag-iyak. Agad niya itong nilapitan. Pilit pa nitong iniabot ang pisngi niya, kaya nilapit na niya rito. Marahang humagod ang palad nito sa pisngi niya. Don't cry, Mama. I'm, I'm fine. Halos bulong na lang nabigkas nito. Kinagat niya ang ibabang labi at gustong humagulhol. Imbis na makalma siya, nagsipaglaglagan ang mga luha niya. Ayos lang si Mama. Basta okay ka lang, baby. Babantayan kita, don't worry. Hinalikan pa niya ang palad nitong dumantay sa pisngi niya. Mahina itong tumango. Pumupungay ang mga mata nito. Sleep, baby. Dito lang si Mama. Maliit itong ngumiti. Love, love kita, Mama. Sobra, sobra. Muling mahinang bulong nito bago pumikit. Sobrang nanikip ang dibdib niya. Hindi niya talaga kayang makitang nasa ganitong ayos ito. Parang nauubos ang lakas niya. Pagbalik nga ni Alex, imbis na ito ang asikasuhin niya dahil nakuhaan nito ng dugo, siya pa ang inasikaso nito. Nahihiya tuloy siya rito. Hindi rin sila pinalabas ng ospital. Lalo siyang nag-alala dahil sa mga sumunod na araw, napuno ng pasa ang katawan ni Cassie. Ma'am, sir, pinapatawag po kayo ni Doc. Tawag pa sa kanila ng nurse. Tumingala sa kanila si Cassie. Hindi niya mabitawan ang kamay nito pero ito mismo ang bumitaw. Mama, okay na ako. Sasabihin ni Doc, magaling na ako. Malaki pa itong ngumiti. Marahas siyang bumuntong hininga at pilit na ngumiti dito. Matunog niya itong hinalikan sa pisngi na ginawa rin ni Alex bago siya iginaya palabas ng kwarto. Hinabilin na lang nila si Cassie kay Manang Ising. Hinapit siya sa bewang ni Alex. Sigurado siyang pati ito ay kinakabahan. Natatakot ako, Alex. Natatakot ako ng sobra. Hindi niya mapigil ang pag-amin. Tapos na kasi ang mga test kay Cassie. Pinagdadasal niya na sana okay na at makalabas na sa hospital ang anak niya. Ngunit noong makita nila ang doktor ay kumalabog na ang puso niya. Ang mabigat nitong aura ay masamang senyales sa kanya. Doc, hindi pa po ba okay ang anak ko? Agad niyang tanong nung makaupo sa harap ng mesa nito. Hindi binibitawan ni Alex ang kamay niya. Ramdam niya nga nanlalamig ang mga kamay nito. We're, we're hoping to hear good news. Dagdag ni Alex. Binaba ng doktor ang salamin nito at nilapit sa kanila ang dokumento na hindi naman nila maintindihan. What does this mean? Salubong na ang kilay na tanong ni Alex. Bumuntong hininga muli ang doktor. I'm afraid your daughter has stage two leukemia. Leukemia? Parang hanging tanong ni Alex. Yes, I'm sorry. Apparently, this is not curable. Mabigat din itong balita dahilan ng pagkatulala niya at muling pagbagsak ng mga luha sa kanyang pisngi. Hindi siya makakibo sa sobrang gulat. Pakiramdam niya muling gumuho ang mundo niya.
What's the... the best we can do to save her? Dinig niyang muntik pang pumiyok ang boses ni Alex. Lalo ring humigpit ang hawak nito sa kamay niya. Bone marrow transplant. Let's see if one of you matches. Then we can proceed with the operation. As of now, your daughter needs more blood. Kung hindi, lalong dadami ang pasa niya. Mabilis na tumango si Alex. Sure. Magpapakuha ako ulit ng dugo mamaya. Ah, ako na muna, Alex, please. Kahit ito lang ay maitulong ko sa anak ko. Salo niya, dahil ito na lang lagi. Pilit niyang pinigilan ang paghikbi. Hindi pa nawawala sa isip niya ang sakit ni Cassie, na hindi niya alam na lumalaban na sa kanser ang anak niya. Pabaya ba siyang ina? You can't, baby. Mas kailangan ka ni Cassie na kasama niya. Mabilis siyang umiling kay Alex. Muling nagbagsakan ang mga luha niya na mabilis nitong pinunasan. Please, Alex. Please. Ako muna, oh. Gusto ko, gusto kong duktungan ang buhay ng anak ko, Alex. Tuluyan siyang napahagulhol. Mabilis siya nitong niyakap ng mahigpit at hinayaang umiyak sandali. Durog na durog ang puso niya at hindi niya kayang mawala sa kanya ang anak niya. Cassie will be alright, okay? She's, she's a fighter, baby. Pagpapakalma sa kanya ni Alex, ngunit maging ito ay nanginginig ang boses. Hinayaan lang din silang umiyak ng doktor. Hinabilin pa na magpunta na lang sa laboratory kapag handa na. Nanghihina silang lumabas sa opisina nito. Yakap-yakap siya ni Alex. Ito na nga ang gumigiya sa kanyang maglakad dahil nakatulala lang siyang nakatitig sa pasilyo. Bakit ang anak niya pa? Sobrang laki bang kasalanan niya sa mundo at naibigay lahat sa anak niya ang pasakit? Tumigil sila sa tapat ng pinto ng kwarto. Agad siyang tumayo ng tuwid at mabilis pinunasan ang mga luha niya. Bumaba ang braso ni Alex sa kanyang bewang. Hinapit siya nito at hinalikan sa sentido. Would you like to get some fresh air? Gusto ko na siyang makita, Alex. Pipigilan ko na lang ang iyak ko. Matatag niya pang bigkas. Hinarap siya nito at marahang pinunasan muli ang bumabagsak na luha sa pisngi niya. Napatitig pa siya ng matagal dito kahit pa matigas ang aura nito. Hindi naman nakatakas sa paningin niya ang namumulang mga mata nito. We can get through this. Cassie will be safe. Dadagdag pa ang pamilya natin at magiging ate pa siya. Let's fight this together, baby. I will never leave your side. Sinserong bigkas ito na humaplos ng init sa puso niya. Lalo yata siyang maiiyak. Paano na lang kung hindi sila nito nahanap? Mag-isa niyang ilalaban si Cassie? Tuluyan siya nitong niyakap at makailang beses na hinalikan ang noo niya.
Nung buksan naman nila ang pintuan ng kwarto nito, agad niyang pinaskil ang ngiti kahit nanginginig ang mga labi niya. Mama, look! Masiglang bungad pa ni Cassie habang pinapakita ang coloring book nito. Madiin niyang kinagat ang ibabang labi upang hindi mapahagulhol. Ngiting-ngiti ang anak niya, ni hindi pansin ang swero sa kamay nito o ang mga pasa sa katawan nito. Agad lumapit dito si Alex. Lumipat si Manang Ising at lumapit naman sa kanya. Such a talented little miss. Pambobola pa ni Alex kay Cassie. Mana ako kay Mama, Daddy. Right, Mama? Masiglang baling nito sa kanya. Mabilis siyang tumango. Right, baby. Kuha mo lahat sa akin eh. Pilit niya ring pinasigla ang boses. Taas noo itong ngumiti at niyabangan pa si Alex. Agad siyang tumalikod dahil hindi niya kayang pigilan pa ang iyak niya. Napatakbo siya sa banyo at doon tahimik na umiyak. Is Mama alright, Daddy? Dinig niya pang tanong ni Cassie kay Alex. Napatakip siya sa kanyang bibig. Hindi talaga niya kayang magpanggap na okay lang lahat. Pero kailangan niyang subukan. Hindi nito pwedeng malaman ang sakit nito. Ilang hilamos at hingang malalim ang ginawa niya bago lumabas ng banyo. Nahuli niya agad ang mga nag-aalalang titig ni Alex. Lumapit siya dito. Agad nitong inikot ang braso sa bewang niya at agad siyang hinapit paupo sa kandungan nito. Siya na ang nahiya sa anak nila nung mahuli itong nakangisi sa kanilang dalawa. Gusto ko ng kapatid, Mama! Biglang request nito na kinalaki ng mga mata niya. Soon, baby, kapag magaling ka na, makakapag-focus na si mama mo para bigyan ka ng kapatid. Sakay pa ni Alex. Pasimple niyang kinurot ang hita nito. Ang ngisi nito ay napunta sa ngiwi, pero si Cassie naman ay malaki ang ngiti. Basta ngayon, magpagaling ka muna, baby. Hmm? Dito lang si mama. Pagkausap niya pa kay Cassie. Ano nga kaya ang mangyayari kay Cassie? Gagaling kaya ito? At bakit ganun na lang ang pag-aalala ni Angelica para sa batang ito?